Good afternoon, everyone. Pasensya na, medyo <laughs> matagal ako bago nag, um, upload ulit ng video. Uh, busy kasi ako dahil um, I decided to change my line. Full-time na ang uh, linya ko today or now. Uh, ganun talaga. At uh, mas kailangan natin ng more hours of uh, work kasi because of uh, so many things, so many reasons. Unang-una na, syempre may inflation tayo. Uh, pangalawa, dahil uh, mahirap mag-pick up ng extra shift pagka ikaw ay part-time lang. Ang dami kasi nilang hinire ngayon na, na mga nurse, na R N. So actually, maraming mga L P N, lalo na yung mga kababayan natin, na naging R N na. So, mga casual sila, kaya maraming uh, pwedeng mag-fill up ng mga shifts. Kaya kung part-time ka, mahirap mag-pick up. So, I decided to take a full-time line na nag-work out naman sa schedule namin na sa family. Kasi evening, so three to eleven. And um, usually sa umaga, hinahatid ko yung uh, bunso namin sa school niya. And then sa hapon, nagbabas na lang siya. Yeah. It's a beautiful day. Papakita ko sa inyo. Maaraw. Kaya minsan pag ganyan ang panahon, nakakatamad na pumasok. Pero I have to. Kaya samahan niyo ako sa new unit ko. <laughs> Okay, so nandito na ako ngayon sa unit. This is my new unit. Uh, nag uh, full-time ako dito, evening shift. Yan, ito ang aming report room. Yan. And then, kakatapos ko lang magbigay ng gamot. Ayan, ang ganda ng panahon ngayon. Meron kasi tong lobby, parang terrace, terasa. Ayan. Paikot yan sa unit. Sa isang side ng unit. So, ayan o. Oh, ang sarap naman maglakad sa labas. Siguro mamaya pag may time ako, lalakad ako sa labas.
Tour naman tayo around the unit. Ito yung aming T V room or common area. And there are two hallways. Ito yung isang hallway. So, hanggang doon sa dulo, puro mga rooms yan. Semi-private. Ganyan ang itsura ng long-term care facility na to. And on your left side ay ang um, dining area. So, may mga kanya-kanyang pwesto na yung mga residente dyan. Alam na ng staff kung saan sila dadalhin.
And ako rin, nami-memorize ko na kung saan sila dadalhin kasi pagka naman full-time ka, di, di ba araw-araw ka halos nasa, nasa unit. And then, nasa third floor to, so sa baba, yan makikita mo yung atrium na tinatawag namin. It's an indoor garden. May mga long tables dyan, may piano, pwedeng uh, ano, uh, pumunta yung mga residente with their families and they can have dinner together. Ah, napakalaki. So, palabas ulit tayo ng dining area going to the hallway. Yan. Pero hindi na ako pupunta dun sa dulo. Ito naman yung isang hallway hanggang dun sa dulo. Hindi na tayo pupunta dun ha. Basta yan ang itsura niya.
Hi everyone! It's another day today. Uh, naka-duty ako evening shift as usual. And yeah, kwento ko lang kung paano ang routine ko for evening shift. Compared to day shift, ang evening mas, mas relax ng konti. Ang eve-, ang days kasi talagang busy. Pang maganda lang sa days, dalawang L P N na nagbibigay ng gamot, and then the R N is the charge nurse, so puro admin. Pero may mga insidente na kailangan niyang mag-assess ng residents, yan, uh, kailangan pumunta siya sa floor. Pag may admission, ganyan, siya ang gumagawa niyan. Now, for evenings, ang routine namin, uh, una, mag, uh, dumarating kami two forty-five para mag-, mag-, mag-endorse with the outgoing, uh, shift, two forty-five to three. And then three o'clock, nandiyan na kami dyan sa aming, uh, table at nag-re-reporting na kung ano yung, uh, mga nangyari ng day shift at saka night shift. So, dalawa kami, isang L P N tsaka ako. Um, binabasa namin yung kanya-kanya naming clipboard. May west and, uh, south side kasi dito. And then after that, ng reporting, we do our rounds, ganyan, para makita yung mga residente, kung nandyan ba sila, kung safe sila, kung may kailangan sila. And then after nun, um, mga four thirty to five, magbibigay na kami ng gamot. Yun yung supper medications, yung mga staff naman, yung mga H C A, dadalhin na nila yung mga residents doon sa dining area. And then kung merong mga feeding na nasa room lang for feeding, dadalhin nila yung mga tray doon sa room and then they, uh, feed the, them. After nun, um, usually yung L P N ko magbe-break na yan.
And then, um, ako naman, I have to be on the floor. Kailangan nakikita ko yung residente para alam ko kung ano nangyayari. And then after nun, uh, pagbalik niya, ako naman magbe-break. Pagbalik ko, um, I do like wound dressing kung meron, or kung meron kailangan i-follow up, like sa handy bus, kung kailangan bang tawagan to confi- confirm uh, schedules for the next day. Kung meron kailangan uh, urinalysis, kailangan ng specimen, ng mga ganyan. Lahat ng mga dapat gawin nandun in between. So, magbibigay kami ng supper medications ng mga bandang eight thirty. So, seven thirty to eight thirty, yun ang window namin. Marami kasing residente dito gusto matulog ng maaga. So, <laughs> maaga din kami magbigay ng medication sa kanila. And then after nun, um, documentations, yan. Lahat ng mga dapat naming i-document kasi sabi nga nila, if it's not documented, you you did not do it. So, kailangan i-document mo para to save your, ano, to save you, kung ano man. <laughs> Anyways, um, and then, ano, as a charge nurse, tingnan ko yung mga housekeeping. Nag-ano din ako, minsan nagwawalis ako dyan. Ayoko kasi ng magulo. Ganyan. Pagka hindi naman busy, may time ako magwalis. Ganyan. Magpunas ng mga table, mag-disinfect, ginagamitan ko ng Cavi wipes, ganyan. Tapos, uh, supplies. Usually, yung uh, wound uh, cart namin, um, um, fini-fill up ko siya kung merong mga naubos na. Ngayon, kung may supplies na dapat i-reorder, I write it down and then uh, ini-endorse ko sa unit clerk to order the next day. And then, yun lang. And then, uh, uh, rounds pa rin, ganyan, alternate, para makita lang yung residente kung safe sila. Answering call bells, tinitignan ko kung sumasagot pa yung mga staff on time, but uh, kung nache-check yung mga residente. Ayun, ganon ang routine namin. I, I think it's easier talaga compared to days. Mas uh, busy talaga ang days. Although pagka-evenings, isang R N, isang L P N lang kami. R N, magbibigay ng gamot, at the same time, charge nurse ka din. Ganon. Yeah, pakita ko sa inyo yung labas.
Okay, so, break ko today. And uh, bago tayo magkwentuhan, ipapakita ko lang sa inyo kung anong itsura sa labas. Yan din ang reason bakit gustong gusto ko nagbe-break dito. Maganda ang view, tahimik. Tapos pwede akong uh, kumain habang nakataas yung legs ko para ma-relax naman ng konti. Anyways, ayun. So, kwentuhan naman tayo. Ay, yung pinakita ko sa inyo, downtown yun na.
Ah, ano ba ang, uh, saan ba mas maganda magtrabaho ang isang nurse dito sa Canada? Or let's say, paliitin natin, Calgary. At uh, specific na lang, R N, registered nurse, kasi registered nurse ako. Sa long-term care ba? Or sa um, hospital? Kasi dalawang, dalawa lang yung comparison ko kasi dyan, yan lang yung nasubukan ko magtrabaho as an R N. Uh, depende sa inyo. Pero kung ako ang tatanungin niyo, I would rather work in a long-term care setting. Bakit? So many reasons. Pero number one is yung kung bakit ko iniwan ng hospital. <laughs> Ayoko nung masyadong stress. Alam naman lahat ng mga nurses yan na the hospital talaga is a very um, stressful setting. Uh, maraming, uh, mas mabigat yung accountability. Mas maraming uh, independent kasi ang mga R N dito. And um, you will always be the team leader. So, I think nung um, nag-upgrade kasi ako, so nung naging R N ako, I think hindi ako ganun ka-ready para maging team leader. Kasi bago pa lang ako dito sa um, Calgary noon. Ikwento ko lang yung ex- experience ko noon nung nag-work ako sa isa sa major hospitals dito. Kakatapos ko lang mag-upgrade and then uh, pinasok kasi nila yung co-act uh, leadership uh, something na hindi ko na matandaan. That was long time ago, two thousand fifteen. Ngayon, um, kasi nagkakaroon ng issue nun between R N and L P N kasi nga pareho lang daw naman ang task, um, pero mas malaki ang sweldo ng R N. So, ang ginawa nila, um, R N has to really show na meron kang capability to lead the team. Um, well, kaya ko naman. Kaya lang, siguro masyado lang ako na-overwhelm kasi bago ako sa unit, bago sa akin yung ganong klaseng work, um, marami akong dapat matutunan pa. So now, ang nangyari dun sa unit namin, so may dalawang L P N ako sa side ko. Each of the L P N has uh, five patients. Ako tatlo lang. Yung, usually yung mga mahihirap or complex patients, yun ang hawak ko. But you are still overseeing your L P N's uh, patients. So ngayon, magre-report sila sa'yo.
Um, um, kung ano yung update sa mga pasyente nila. And then you'll take note of all of those. And then during uh, uh, report time dun sa charge nurse, I will go there and report all of the patients in my group, including those uh, na under nung dalawang L P N. And then after nun, uh, meron pa kaming tinatawag na huddle na ikaw din ang mag-i-initiate noon. And then, ano pa ba? Um, yung I D uh, team, mag, andun yung doctor, yung pharmacist, dietitian, O T, and then uh, iisa-isahin niya yung pasyente kung ano na ang plan nito, kung saan siya papunta, long-term care ba, going home ba, S L four ba. And then, during naman um, endorsement, dun sa outgoing, ikaw as the team lead ang magbibigay ng report. So, ang dami, ang daming puro reporting, reporting. Eh, alam niyo naman, hindi naman, this is not our first language. Tapos, bagong, bago lang ako sa <laughs> Calgary, sa Canada. Kaya talagang sumasakit yung panga ko <laughs> sa kaka-report. Na-overwhelm ako. Yun. Um, and then, uh, yung accountability. Feeling ko, ano, sa lahat na pasyente na yun, kahit uh, sa mga L P M, parang mabigat para sa akin. Parang uh, nasa shoulder ko ba? <laughs> Hanggang sa pag-uwi, iniisip ko kung meron ba akong nakalimutan. Uh, baka pagbalik ko bukas, yung pasyente na maganda. Yung ganun ba? Ang dami ko iniisip. Ewan ko, ba't ganun ako? Ewan ko, meron bang nanonood dito na R N din? Ganyan din bang experience ninyo sa hospital nung bago kayo sa hospital? Baka ako lang kasi, syempre, I started here. Nasa ano na ako eh, early forties ako nung nag-R N na ako dito. Kaya siguro, hindi na ako ganun ka-adventurous. <clears throat> Kaya nung uh, while I was still working, I have a temporary line sa hospital. Nagsubok ako mag long-term care. And then, uh, nakuha naman ako sa casual. So, sinubukan ko and then nagustuhan ko hanggang sa dumating ako sa point na nag-stop na ako sa hospital and then kumuha na ako ng full-time line dito sa uh, long-term care. Yun. Yun lang naman <laughs> ang story.
Isang <clears throat> magandang araw po ulit sa inyo. It's another day. Balik tayo, reason number two naman. Pangalawang rason ay related sa unang reason. Dahil nga hindi stressful ang long-term care,
Ang mga staff hindi din toxic. Ganon. Hindi ko sinasabing toxic ang mga nagtatrabaho sa hospital. But I find them more competitive compared sa mga nag-work sa long-term care. Eh ako kasi, hindi na ako, wala na ako sa edad na gusto ko pang <laughs> makipagkompetisyon. Um, kasi alam nyo, sa hospital, yung mga new graduates, or let's say yung mga, mga kaka-upgrade lang, yun ang the best working uh, place for them kasi mas maraming matututunang skills, mas maganda yung experience, ganyan. Kaya din siguro I find them more competitive. Talagang ano, mga smart. Smart ang mga <laughs> nagtatrabaho sa hospital. Kailangan talaga quick thinking ka pagka magtatrabaho ka sa hospital. Um, well, as we age, we have to accept, nag-iiba na rin yung uh, uh, mindset natin, yung kung paano tayo mag-isip, kung paano tayo umaksyon, iba na rin. So, yun, yun yung pangalawang reason. Eh, hindi ko na, wala na sa akin yung pagiging competitive at my age. So, syempre, mas gusto ko doon sa less competition na workplace. Less stress. Yun. And then number three and the last is um, dahil sa shift. Dito kasi, although meron sa hospital din na naalala ko nung nag-work ako doon, meron yung uh, pure ano lang siya evenings, meron yung puro days lang ang shift niya, pero madalang. And usually it's full time. Yung mga nakukuha ko doon is always um, days and evenings, ganyan. Ngayon, yung shift ko ngayon, and I find it better at nagwo-work sa routine ko as a mom. Kasi meron pa akong uh, hinahatid sa school. So sa umaga naghahatid ako and then uh, yun nga, sa hapon bahala na siyang umuwi kasi kaya naman niya mag-bus. So yung ganong routine na maintain ko kapag pure evening shift ako. Kapag kayo nag-iba yung shift ko, maiba din yung routine ko sa bahay. At saka yung ano, um, dahil may routine ako, alam ko na kung anong oras ako magigising, alam ko na kung anong oras ako matutulog, yung ganun ba. So,
Mas maganda sa uh, mental health ko at saka <laughs> physical health ko. Yun. So, yun yung three reasons kung, uh, kung ako ang tatanungin ninyo, mas maganda ba sa long-term care kesa sa uh, hospital or hospital kesa sa long-term care? Well, I would say, dahil nasa long-term care ako ngayon at uh, dito na ako nagtagal, mas pipiliin ko ang long-term care. Yan. Sa benefits, ano lang, i-discuss ko to in more, uh, with more details. Pero benefits is the same. We are unionized as well. Ganon din naman ang sa hospital, un- the same union. So, yun na. Kaya yung benefits namin naka-base doon sa aming uh, union. Like, for example, optical, dental, lahat yon naka-base sa union. And also, uh, pay naman, pay, yung uh, rate, hourly rate. Nung lumipat ako dito sa long-term care, mas tinaasan pa nila. When I started in ho- the hospital, top rate na yung binigay sa akin because of my experience. So, naisubmit ko lahat ng mga certificates ko, work experience ko. And then, nung uh, nag-apply ako dito sa long-term care, dinagdagan pa nila yung rate ko. Tumaas pa ng konti. So, 'di ba? Saan ka pa? Siyempre, doon sa less stressful, pero mas mataas ng konti yung rate. Yun lang po. I hope to see you again in my next uh, vlog. Bye!